Ay, eh, marunong na pinapalo. Oh. Ano na, para na. Uh, press mo, press. press. Ulit, <laughs> akin na yun. Manggagalit. Ay! No, dirty, dirty! Dirty yan. Press lang, press lang. Uh, press lang natin. Yan, mo na Bindi, yan. Dalawa na hindi daw hindi daw mangi-spoil dam papa. Pero, daming fish. Daming laruan sa bahay. <laughs> Nagut ka bi, bili mo dalawa. Ano ba bilang kato? Ayang imana sa akin. Press mo press. Nak malian, nak ibalang. Na Malisha. <laughs> Tama muna kasi. Para dali.